Hello! Magandang araw. Ito ako sa labas. Nag-ano ko ng mga sinampay ko. Talagang tutuyo tong mga sinampay ko dahil sobrang init na ngayon. Ayan. Tsaka dito rin ako sa halaman. Mag-ano ng mga damo. Tanggalin natin ang mga damo sa ating halaman. Ayan. Ayan oh, may bunga ng lemon. Hinog na siya. Tapos ito limonsito. Ayan oh, may bunga. Isang piraso na lang naiwan. Kasi palagi akong kumukuha dito. Ayan. Ayan pa oh, namuso na yung lemon. Tapos may sili. Ayan, may sili kami. Hapit na mahinog. Yes, dito kasi ako sa labas, guys. Habang nagtatambay, naglilinis ng tanim. Okay. Ayan. Bukalin natin yung lupa. Tapos diligan natin ng tubig. Magdilig tayo ng tubig. Dito na lang. Bye-bye.